Hello everyone! Ayan. Guys, muli po magbabalik si Coratchay All About Food. Ayan, magluluto po si Coratchay ng dalawang uri ng ulam today ngayong tanghali. Ayan guys, magpiprepare po si Coratchay ng kanyang lulutuin. So bago ang lahat, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and on notification bell para sa tuwing may bagong video si Coratchay ay may bago po kayong panonoodin. So ayun guys, tara!
Are you ready?
Ayan guys, dalawa yung sangkap ng ating lulutuin. Magluluto po tayo ng paksiw na isda na ang tawag dito ay bilong-bilong. Ayan guys, anong tawag po sa inyo niyan? Dito po sa Bulacan ay bilong-bilong ang tawag niyan. At napakamahal nito. Ayan, napakamahal. At kasi kahit anong mahal niyan guys, bibilhin ko yan dahil paborito yan ng aking asawa. Tapos guys, maglalaga po tayo ng buto-buto ng baboy. Ayan guys, nahugasan ko na yung mga gulay. Ayan po, nahugasan ko na yan. Ayan, nahugasan ko na po yan. Pati yung karne. Nahugasan ko na yung buto-buto na yan. At pati itong isda, nalinis ko na yan. So, ayan guys, start na po tayo. Hiwain natin itong sibuyas at luya, bawang. Ayan guys, tara, hiwain na natin. Ayan guys, meron po tayong kaserola. Gagamitin natin to sa paksiw na bilong-bilong. Nilagyan ko na po ng talong sa ilalim. Ayan, para hindi po madurog yung isda na ating lulutuin pang paksiw. Huwag natin ilahat yung talong dahil yung ibang talong ilalagay natin sa ibabaw. So ayan guys, nalagyan ko na. Ilagay natin yung bawang. Bawang, luya. Huwag natin ilahat guys para lumasa sa ilalim, lumasa din sa ibabaw. Bawang, sibuyas, luya. Ayan, lagyan natin ng sibuyas. Sibuyas. Tapos, lagyan din natin ng asin.
Ayan guys, lagyan natin ng asin. Hindi ako gumagamit ng iodized salt kasi ang iodized salt ay sobrang alat. Hindi ko matansya. Ayan, crack, ano lang po, crack salt. Ayan, lagyan natin siya ng asin. And then, lagay na natin tong isda. Naku, sana magkasya siya. Ayan. Ayaw kasi ng asawa ko na kapag ang bilong-bilong ini-stock, hindi masarap daw kapag ka na-stock na sa ref. So ayan guys, lagyan natin sa ibabaw. Lagyan natin sa ibabaw yung natitirang talong. Tapos, siling green. Lagay natin yung luya sa ibabaw, saka yung bawang. At lagyan natin ng sibuyas din. Sibuyas. May asin na siya sa ilalim guys. Okay na yon. Tapos, lagyan natin ng paminta. Pamintang durog. Asan na ba yung paminta ko? Ayan, paminta. Pamintang durog po. May sarili kami paminta galing ng Cavite. Ang tagal maubos guys. Ito galing ng Cavite to. Purong paminta. Ayan, nilagyan ko siya ng paminta. Tapos, konting betchin. Konti lang po. Alam niyo po guys, yung ganitong betchin na ginagamit ko, isang linggo namin to. Talagang konting-konti lang ako maglagay. Ayan, ganyan lang po siya kakonti. Yun lang bang magkalasa lang ng konti kasi hindi naman natin makain ng maayos kung wala naman lasa. Ayan, tapos and then, lagyan natin ng suka. Ayan, tama na yan. Yung ganitong 500, ilan ba to? 200 ml. Ayan, hindi ko siya nilahat. Kasi sobrang asim yan. Lagay na din natin tong siling green. Tapos lagyan natin siya ng konting tubig. Ayan, mga kalahating baso. Maasim naman guys eh. Ayan, tapos sasalang na natin to sa apoy guys. Ayan guys, nakasalang na yung paksiw natin. Maya-maya lang po ay ating babalikan yon at ating tingnan kung anong lasa niya. Ngayon guys, ang isisunod naman natin ay yung nilagang buto-buto. Siyempre guys, para mas madaling maluto, kung meron po tayong pressure cooker. Ito guys, meron tayong pressure cooker para ang karne ay mabilis na lumambot. Ito po guys, nilagyan ko na po siya ng tubig. Mag-add po tayo ng tubig. And then, lagay natin yung sibuyas. Simple lang yan guys. Palaga-laga lang yan guys. Kasi sa amin guys, bawal yung mantika. Kaya, nag-iisip si Coratchay kung paano ang pagluluto ng iwas tayo sa oil. Ayan, maglagay din po tayo ng asin, salt. Tansyahin nyo lang guys kung ano yung taas ng timpla ng alat ninyo. Ayan, nilagyan ko siya ng tatlong takal na ganito.
Hindi naman po ako naglalagay ng kahit na anong seasoning. Maliban lang po sa betchin. Ayan, konti lang po. Mas maganda sa ating ano kung ang gagamitin lang natin ay yung betchin, hindi yung magic sarap. Kasi yung magic sarap ay mataas ang acid niya. Ayan guys, meron na tayong tubig. Nilagyan natin ng sibuyas at asin. And then ilagay natin po yung buto-buto. Ayan, hinugasan ko na rin to ng maigi para maalis yung mga dugo-dugo niya. Ayan, nilagay ko na po yung nilagay ko na yung buto-buto. Tatakpan na natin yan at pakukuluan. Ito yung takip niya guys. Pressure cooker. Mabilis pong maluto kung meron kayong ganitong gamit. Alam niyo po ba kung sino nag-request nito? Yung anak ko, syempre, yung nasa heaven. Ayan. Talagang pagka ni-request nun, binibigay namin. Ayan guys. Kasi mahilig po siyang magluto. Gusto niya talaga yung gusto nga niya mag-aral ng ano eh. Dati nga guys, nung una to, hindi ko alam to gamitin. Tinuruan niya lang ako. <laughs> Ayan, tingnan niyo, hindi ko nga ma-flat guys. Oh, hindi ko siya ma-flat. Kailangan hanapin natin yung saktong ano niya. Takip niya kasi bawal tong sumingaw. Ayan guys. O, di ayan, nakalak na siya. Pwede na natin siyang isalang sa apoy. Tara guys. Tara guys, ayan po. Yung paksiw, nakasalang na, hinaan lang natin yung apoy. Kasi para dahan-dahan lang yung luto. Ayan po, mahinang-mahina na yung apoy na yan. Sakto lang yan para hindi po siya mabigla. Para yung suka at yung mga asin, ayan, magpantay-pantay po yung luto niya. Tapos ito naman po yung nilagang buto-buto. Buksan na natin yung apoy. Wala naman pong kaso kung mas malakas ang apoy para mas mabilis siyang maluto. Ayan. Maya-maya lang po ay atin yan babalikan. Pag sumingaw na po dyan at sumipol na yung singaw niya at kumukulo na siya, ibig sabihin nun, luto na po siya. Ayan guys, tara, mamaya ating babalikan muli yan. At isusunod natin dyan yung sweet corn. Ayan guys. Ayan, nakita nyo guys. Ayan oh. Ibig sabihin yan guys, malambot na yung karne niyan. Atin na yan bubuksan. Pero kailangan natin munang patayin yung apoy bago natin buksan yung takip. Kapag ka kasi dinirekta natin buksan yan at nakabukas pa din yung apoy, maaaring <laughs> sumabog yung laman ng ano, niluluto natin. Tapos guys, i-check natin itong pinaksiw ni Coratchay. Ayan guys, o tingnan nyo guys. Ayan, luto na yan guys. Ang paksiw na yan, pwede na natin yan patayin. Ayan guys, luto na yung paksiw. Tapos dito tayo sa nilagang buto-buto. Patayin natin guys muna yung apoy. Ayan guys, napatay na natin yung apoy. Bago natin pasisingawin muna yung laman ng loob. Kasi pag binuksan natin yan ng direkta, maaring sumabog na yung laman ng ating niluluto. Ayan, pasingawin natin guys. Dati nung una guys, hindi pa ako marunong na, tinuruan lang ako ng anak ko. <laughs> Palibasa kasi nung araw, wala namang ganyan. Ngayon lang. Ayan guys, kailangan muna natin yung pasingawin kasi pag di natin pinasingaw, talsik lahat ng laman yan. <laughs> Tingnan nyo guys ha, 2 minutes lang po natin yung sinalang. 2 minutes, napakabilis. Pag hindi kasi tayo niyan gumamit, maaksayado sa apoy. At napakatagal nating magluluto. Ayan, tingnan nyo guys, kung hindi natin yung ginamitan ng pressure cooker, malamang baka mga kalahating oras bago pa yan lumambot yung karne. Ayan guys, tingnan natin ha. Kailangan ubusin muna natin yung usok o yung singaw ng nasa loob bago natin yan buksan. Ayan, okay na po yan. Buksan na natin. Ayan, check natin yung karne niya. Tingnan nyo guys, tingnan natin kung malambot na nga. O, tingnan nyo po, malambot na. 2 minutes lang natin yan pinakukuluan. Ayan, malambot na yung karne niya. Malambot na talaga. Ayan o. Saka natin ilalagay yung ano, sweet corn, yung ano, yung mais. Mas masarap kasi guys kung sasahugan natin ng mais. Tapos, ilagay natin dyan yung kamoting baging in case na patatas. So, ayan guys, lagay na natin yung ano, yung mais. So guys, yung mais, ilagay natin dito sa, buksan muna natin yung apoy. Ayan, ilagay natin yung mais na biniyak-biyak ko na. Dalawang mais lang guys ang nilagay ko. Kailangan guys yung mais, yung fresh. Kasi pagka yung inabot na ng 24 oras yung mais, hindi na po yan masarap. Ayan. Takpan natin munang uli. Huwag na natin yan ilalak. Ganyan lang po yan. Tapos mamaya balikan natin yan para ang isunod naman natin yung ay yung kamoting baging. And guys, check natin yung paksiw na niluto ni Coratchay. Ayan, luto na po siya. Luto na yung pinaksiw ni Coratchay. Para lang yan sa asawa ko. Paborito kasi yan ng asawa ko. Ayan, niluto ko na yan. Para sa tuwing uuwi siya, meron siyang uulamin. Paborito niya yan kasi guys, yung bulang, ano, yung isdang ganyan. Sarap kaya niya, lasang-lasa yan. So, ayan guys, i-check natin yung niluluto ni Coratchay na nilaga. Bakit parang malabo? Ito ta ng aking asawa, lagi niya po itong ulam. Para sa tuwing uuwi siya guys, meron na siyang nakaprepare na ulam kasi pagka yun umuwi, alam mo na, gutom yun. Kasi kaunti-kaunti lang siya kumain, hindi niya binibigla yung pagkain. Masama po sa kanyang tummy. Ayan guys, okay na po yung paksiw ni Coratchay. Ngayon, i-check naman natin yung nilagang buto-buto ni Coratchay. Ayan, nakasalang pa rin siya. Kailangan ng palambutin muna yung ano, yung mais. So ayan guys, check natin ang nilagang buto-buto ni Coratchay.
Ayan, mais lang po muna ang nilagay ni Coratchay kasi malalamog yung ibang gulay. Ayan, malambot na malambot na yung karne niya guys. Mabilis lang yan maluto kapag sa pressure cooker lang tayo nagluto. Ayan, wait lang po muna natin yung mais, palambutin muna natin. Tapos guys, nagsaing na rin si Coratchay para pagka mamaya ready to eat na ang aming tanghalian. Ayan guys, nagluto na rin siya ng kanin sa rice cooker. Ayan guys, tapos pagkalambot na ng mais, lalagay natin tong kamoting baging. Ayan guys, okay na yan. Lagay na natin tong kamoting baging. Ayan, depende naman din po sa inyo kung ano yung gusto nyong ilagay. Pero mas masarap guys, itry nyo, kamoting baging ilagay nyo. Masarap, medyo manamis-namis yung nilaga nyong baboy. Kasi yung kamoting baging ay hindi maasid. Yung patatas kapag umaasim ang lasa, saka yung repolyo. Ayan guys. Hayaan lang muna natin dyan, pakuluan muna natin siya ng mga 1 minute. I-next naman natin yung ibang gulay, yung pechay at saka yung pechay bagyo. So ayun guys, mga 1 minute. Lagay na natin tong mga gulay. Ayan, ilagay natin tong pechay bagyo. Lagay natin yung pechay bagyo and then next natin tong pechay. Ayan. Sa nilaga guys, kailangan natin lagyan ng pechay. Mas marami yung nilagay kong pechay kasi paborito namin yung pechay. Ayan guys, nilahat ko na yung pechay guys. Ayan, dalawang tali lang yan guys, yung pechay na nilagay ko. Kasi sa palengke, per tali ang nabibili. 20 pesos ang isang tali. Napakamahal na ng gulay guys. Ayan, tapos pagka medyo nalanta na yung pechay at yung pechay bagyo, ihuhuli natin yung dahon ng sibuyas at lalagyan natin yan ng pamintang durog. O kaya pamintang buo. Ayan guys, takpan natin uli. Mga 1 minute, balikan natin uli yan guys. At ilalagay natin yung dahon ng sibuyas. Lalagyan natin yan ng paminta. Ayan guys, pagkaraan ng 1 minute, check natin uli yung ating niluluto. Ayan, pag kulang sa sabaw, i-add na lang natin siya ng sabaw. Dahil sa maraming gulay, ayan, nagkulang tayo sa sabaw. I-add natin siya ng tubig. Mainit na tubig ang ilalagay natin guys.
And guys, dagdagan natin siya ng mainit na tubig kasi kulang sa sabaw. Ayan. Nadagdagan na natin guys ng mainit na tubig. Ayan. Check natin yung kung okay na siya sa lasa, yung alat. Ayan, okay na siya sa alat guys. Medyo maalat-alat na. Ayan. Sakto na yung lasa niya. Lagay na natin yung dahon ng sibuyas. Sa huli natin ilagay yung dahon ng sibuyas kasi ang dahon ng sibuyas, paiinitan lang natin, saka yung lumalabas yung juicy niya. Yung lasa niya. Yung iba nga niyan guys, hindi na yan niluluto. Sa mainit na tubig lang yan nilalagay. Okay na yan. Lagyan natin siya ng paminta. Durog na lang ilalagay ko para mas malasa. Hindi naman siya guys yung actually na durog na durog. Yung crack lang. Ayan. So, okay na yan guys. Tapos niyan, maya-maya ay luto na yan. Tingnan nyo guys. O, ayan na siya guys. Ay, ba't namatay? Bilisot ka. Uy. Tingnan nyo guys yung kamoting baging. Oh. Ayan guys, luto na yan guys. Mamaya, mumukbangin na natin yan. Pananghalian. Sakto pagdating ng asawa ko, nakaluto na ako. Sarap na guys. Lasang-lasa na yung gulay. Okay na yan guys. Ayan, luto na yan guys. Mamaya ay mumukbangin na yan. Ngayon ay araw ng linggo guys. Bukas ay birthday na ni Coratchay. Birthday na January 8. Ayan, thank you, thank you so much po sa inyong lahat, sa walang sawa ninyong pagsuporta. Sa lahat ng mga kaibigan ko, thank you, thank you so much. Ayan, thank you, thank you so much. Maya-maya po ay makakain na yan namin. Thank you for watching. Bye!